Pag-usapan po natin kung bakit nagkakatubig sa baga. Maraming Pilipino may ganitong sakit eh. Marami sa atin talaga baga ang diferensya. So pag sinabihan, bakit may tubig sa baga? Ito yung mga possibilities. Maraming possibilities yan. Parang ganito. Ito normal na baga natin, di ba? Dapat walang tubig yan. Tingnan nyo, nagkakatubig sa labas. So pleural effusion. Ayan, no? Dito, lumiliit yung baga, naiipit yung baga ng tubig. Pero hindi lang talaga, hindi tubig as in tubig, ha. Pwedeng nana yan, pwedeng dugo yan, pwedeng madilaw yan. Ito yung apat na most common cause kung bakit may tubig sa baga. Pulmonya, may infection. Okay? Tuberculosis, pwede magkatubig sa baga. Maraming Pilipino may TB. Lung cancer. Pag may cancer, yon, minsan nagkakaroon ng nana yan, tubig din sa baga. Heart failure, pag mahina yung puso, lalo na yung kaliwang parte ng puso, nag-iipon din sa baga, pwede rin. At meron pa mga ibang possibilities. Kahit mga kidney disease, sakit sa kidney, pag hindi na makaihi, diba? Walang mapupuntahan yung tubig, eh, mapupunta rin sa baga. Liver cirrhosis, pag sira na yung atay, pwede rin magkatubig sa baga. Yung mababa ang protein sa katawan. Pag may sira ang liver, bumabagsak ang protein, mababa albumin, lumalabas din yung tubig dyan. Merong mga rheumatoid arthritis at cancer. Yung cancer, hindi lang lung cancer ang nakakatubig sa baga. Basta banda rito yung cancer, pwedeng lumipat at mag-cause ng tubig sa baga. Meron din mga lymphoma, yung mga cancer sa lymph nodes nakakatubig sa baga. Ano ang warning signs? Paano malalaman? Siyempre, ang daming mga causes eh. Kung meron kayo ganitong mga sakit, kaya nga lagi natin tinatanong, nahirapan ka ba huminga? Diba? Oras na hirapan huminga, lalo na po yung sa malalim na paghinga, ito may tubig ko. So pag malalim ang hinga, nag-e-expand to, <clears throat> kung may tubig dito, sasakit. Pleurisy ang tawag. Masakit na masakit pag humihinga ng malalim. Pain in chest. So possible may nakabara o possible may tubig dyan. Yung iba, pag pulmonya, nilalagnat, di ba? May plema. Pag may cancer, mga lymphoma, may mga bukol-bukol. Pag humihiga, lalo nahihirapan huminga kung heart naman ang cause niyan. Pero kung konti lang ang tubig, minsan hindi napapansin. Other signs and symptoms, minsan sinisinok, dry cough, muscle soreness, headache. Pero basically yung paghinga. Yung mga doktor, nalalaman namin yan eh, sa physical exam lang kung may tubig yung baga o hindi. Normally kasi parang ito, yung baga natin air yan eh. So tinatap namin siya, eh. Tinatap namin ganon.
Percussion yan. No? Pag tinatap mo yung dibdib mo, dahil hangin yan, parang tambol. Yung tunog niya parang tambol. Pero oras na may tubig dito sa baba, pag tinatap namin yan, ang tunog niya parang dull. Oho, iba yung tunog, parang mahina yung tunog. Hindi siya parang may hangin sa loob. So oras na makita namin, like ito, pag tinap mo to, maganda ang tunog niyan dapat sa likod.
Matunog.
Matunog. Pero pag tinap mo tong tubig, eh walang pa.
Walang tunog.
Parang ganito, pag tubig, oh, pag tinap mo, walang sound yan. Eh. Pero pag dito, mas maganda ang sound. Kaya nakakapa namin yan, naririnig sa percussion, minsan pinapasalita din namin yung pasyente. Pag pinasalita mo, parang E, mag-iiba ang tunog eh. Nag-iiba ang tunog. Dito, hindi mo rin gaano marinig yung sound kasi nga may tubig na yan. Tsaka sa stethoscope. Kung pulmonya ang dahilan kung bakit nagkatubig sa baga, syempre nilalagnat, cold clammy, may plema, madilaw, yan, oh, mabilis heart rate. Another is tuberculosis. Maraming Pilipino may tuberculosis, eh nahahawa. Oh. Kahit sa malayo, pwede mahawa ng TB. Nilalagnat sa hapon, minsan pag-ubo, may plema o may dugo, may bahid na dugo yung plema, pwede rin. Tsaka meron ka mag-anak na may TB sa bahay. Pag cancer naman, pwedeng lung cancer. Kaya nga may tubig sa baga. O cancer na sa may dibdib, breast cancer, pwede rin. Lymphoma, pwede rin. <clears throat> So, paano madadiagnose? Yan, no? Physical exam. Chest x-ray, huli na. Sa chest x-ray, makikita nyo na kung may tubig. Kanina, pinakita ko eh. Yung x-ray na may tubig, ito may tubig. Oh. Yan. Tapos, pwede rin thoracentesis, tinutusok na mismo, ino-ultrasound. Meron ding ino-ultrasound, sini-CT scan para masukat kung ano yung problema sa baga. Tapos, tinutusok yan. Para ano ang gamutan sa tubig sa baga? Pag konti lang yung tubig, minsan kung sa heart failure o ibang problema, binibigyan na lang ng pampaihi. So medyo bawal ang maraming tubig, siguro konti lang inom ng tubig, mga 4 to 5 glasses lang. Tapos bibigyan ng pampaihi yung pasyente, tinutuyo namin yung pasyente para mabawasan konti yung tubig. Kung konti lang naman. Pero kung maraming tubig, katulad nito, ay tinutusok na po yan. Thoracentesis para mahigop yung tubig. Tapos ine-examine yung fluid kung ano ba, madilaw ba, nana ba, dugo ba. Kung dugo, syempre takot tayo baka cancer. Pag nana, may infection doon. Okay? Tapos minsan, lalo na sa mga lung cancer o yung cancer ang problema, nilalagyan ng mga doktor ng sclerosing agent. Siguro sa Tagalog parang pandikit.
Oh, naglalagay sila ng talc, eh, Talck, parang powder siya. Pag nilagay nila dito sa baga, nai-irritate yung baga. Nai-irritate siya, dumidikit. So parang dinidikit niya yung baga. Itong baga, pag tinanggal na yung tubig, ayan na, tinanggal na kunwari, naglalagay ng sclerosing agent, ito dumidikit na dito. Dito sa labas. Para hindi na mag-ipon ng tubig. Yun ang purpose nun. Sclerosing agent. Tapos kung cancer, may radiotherapy and chemotherapy. So ito basically ang gamutan po natin, pleurodesis. Ayan o. Tinatanggal yung tubig. Minsan nilalagyan ng talc, sclerosing agent. Yan o. Okay? So ito po. Kaya oras na napakahalaga na chest x-ray, lalo na kung meron kayong mga sakit, nahihirapan huminga, bumababa yung oxygen. Ito yung mga 4 possibilities na dapat natin ingatan. Heart failure, pwede rin. Mahina ang puso, may bara yung puso, pwede rin mag-cause ng tubig. So sa puso, sa kidney, sa liver, pwedeng pulmonya, pwedeng tuberculosis, o pwedeng lung cancer. So magpapacheck tayo sa pulmonologist o basically magpa-x-ray. Oras na may nakitang tubig, ay kailangan magpatingin tayo sa espesyalista sa baga. Salamat po.